Hello mga Ogang Tindera, magandang araw po sa inyong lahat. Ito, ayan, marami pong salamat sa lahat ng support nyo po kay Ogang Tindera. At sa tuwing na lang ako nagla-live stream, silent live, aking mga suki. Marami pong salamat at yan po ay aking tinitreasure po sapagkat kung wala po kayo ay hindi po ako makakadagdag sa aking kailangan na requirements dito po sa ating YT. So nagpapasalamat po ako sa inyo na marami. So as of now, kasi hindi po ako namili ngayon, yung kasama ko po yung namili ngayon. Ang gagawin ko po ngayon para naman po meron tayong mai-vlog ay dahil hindi ako nakalabas ngayon, ako po ay magluluto. Yan. Ang lulutuin ko po for today ay piritong galunggong na maliliit at saka po ginisang repolyo sa itlog. Ayan po, no? So ayan mga Ogang Tindera, bumili po ang mama ko ng isang bilog na repolyo. At ito po, dalawang itlog po ang aking ilalagay dyan. Tapos beef cubes at dalawang bawang at isang sibuyas lamang po. Dahil hindi po kasi ako nakalabas ngayon, hindi ako nakapamalengke, wala pong kamatis. Pero pwede na po yung panggisa, no? Tara, samahan niyo po ako mga Ogang Tindera. So ayan mga Ogang Tindera, nahiwa ko na po yung gulay na repolyo at saka yung sibuyas. Wala lang tayong kamatis kasi hindi ako nakabili, hindi ako nakalabas. So dalawang egg lamang po, may sibuyas at bawang, may pamintang pinong-pino at beef cubes. Ayan po. Kasi pag beef cubes, malasa po yan mga Ogang Tindera. At ito po yung ating gulay. Ayan po. No? So, simpleng lahok lamang po, masarap na ho yan mga Ogang Tindera. Tara, samahan niyo po ako sa kalan. <laughs> Para po tayo magluto. Alright!
Luto na po ang aking piritong isda. Nilagyan ko po siya ng arina. Tinimplahan ko rin po siya. At ayan, luto na rin yung gulay. Tara, lapang na tayo. Magmukbang-mukbang tayo ngayon. Masarap yan. Samahan niyo po ako mga Ogang. Hello mga Ogang Tindera. Eto, magmumukbang na naman si Ogang. Ayan. Sige, kain-kain po tayo ngayon ha. Ito po yung aking vegetable. Ayan o, kita niyo po siya. Yung repolyo na may itlog. At ito po yung aking pinirito na isda. Oops, nilagyan ko siya ng konting, ano tawag doon? Crispy. Ayan. So ngayon, this time, ako po yung magkakamay. Diba? Para naman po masaya yung ating pagkain. Ano na to? Kasi medyo tanghali na rin. Kaya, ayan. Bali, tanghalian ko na to. Ayan. Kain tayo mga Ogang Tindera. Ayan.
May kalahati ba tayong bigas?
Dito. Kain tayo.
Magkano kalahati?
25. Maganda yung magluluto ka, tapos kakain ka, kasi gutom ka. Diba? Siguro nag-e-enjoy kayo kapag pinapanood nyo ako, no? Masarap kasi kumain. At minsan ko lang naman din gawin ito. Hindi ako kumakain ng
No.
dahil wala naman siya ngayon, kasama ko. Hindi siya namili. Nauna na ako kumain. Pero, honestly speaking, I'm too much tired. Kung lalabas pa ako, mas pagod. Yung init ngayon nakakapagod. Nakakapangit pa. Diba? Iitim ka pa. Ang hirap pa naman magpaputi. <laughs> Diba? Ulo, oh. Crispy. Diba? Magandang ganito lang kaliliit eh. Nagalunggong, ganyan, oh.
Ay, may ano ba tayo?
Ano?
Basyo ng mineral?
Oo, meron doon sa loob.
Ilan?
Tingnan, check mo sa kanya.
Yun, may laman pa ba yun? Mukhang wala na.
Meron pa. Konti yung nagdi-deliver ng mineral.
Meron ba?
Kasi fresh yung isda. Hindi kami nakabili nga ng sapateros ngayon. Kasi nga, hindi ako lumabas. Yung isa lang lumabas. Yeah? Pagka kasi ganitong crispy, pati yung tinik nakakain mo. Diba? Sarap. Yummy. Hindi na ako kakain ng lunch. Ito na yon. Kasi, medyo marami din siya. Yung pinggan ko. Hindi maganda pag masyado marami. Sabi nga eh, lahat ng sobra, not good. Tsaka yung sinahog ko rito, itlog lang oh. Pero malasa sa oh. Baka kain mo yung ulo. Ulo ng isda ah. Na mamaya kung ulo na naman iniisip niyo dyan.
Meron pa daw lahat.
Meron pa? Okay. So, mga Ogang Tindera, binili lang ni Mama dito sa Repolyo. Basta lahat ito nasa 150 lang. So, lunch po namin yun. Yung gulay, siguro aabot siya ng tanghali, pero itong isda hindi. Kaya sa gabi, hindi naman kami masyado nagkakain. Iilan lang yung nagkakain ng kanin. Katulad ko ako, kahapon, kagabi, hindi ako kumain ng kanin. Ano lang, oatmeal. Yun ang kinain ko kahapon, kagabi. Kasi nga, bawas-bawas din ng konti. Ang dami mo na kinain sa tanghali eh. Di dapat bawas-bawas naman, di ba? <laughs> Sarap. Champion. Na malakas ako sa ulam eh. Dahil nakakadalawa na ako. Ngayon, pangatlo na. <laughs> Mamaya wala nang ulam yung iba. Dalas na to. Yung maliit na lang.
Ito na lang. So, mga Ogang Tindera, salamat po sa inyong pagbantay sa akin at sana nagustuhan niyo po ang aking video for today na nagluto ako ng ginisang repolyo na may halong itlog na binate at saka po ito pong piritong isda na galunggong na nilagyan ko ng crispy fry. Oh, di ba? Masarap siya bongga. Okay, mga Ogang Tindera, marami pong salamat. Hanggang sa muli po. Love, love. Bye-bye.